Bakit maraming Pilipino ang hirap makahanap ng trabaho at may mababang sahod? Isa ka rin bang nagtatanong kung bakit ang daming Pilipino ang walang trabaho o kung meron man, hindi sapat ang kita? Ngayong araw, aalamin natin ang mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang hirap sa trabaho at sahod. Let's go! Sa Pilipinas, libo-libo ang nagtapos sa kolehiyo at naghahanap ng trabaho taon-taon, pero bakit parang ang hirap pa rin makahanap ng matinong trabaho? Isa sa dahilan ay ang job mismatch. Ibig sabihin, maraming nagtapos sa kursong hindi akma sa available na trabaho sa bansa. Halimbawa, isang graduate ng education, pero napunta sa call center, or isang engineer na nagwo-work sa ibang field. Isa pang malaking issue ay ang mababang sahod. Maraming Pilipino ang sumusweldo ng minimum wage o mas mababa pa, kahit mataas ang presyo ng bilihin. Sa totoo lang, kahit ang minimum wage ay hindi sapat para sa pamilya. Kaya maraming Pilipino ang napipilitang mag-overtime, mag-side hustle, o mangibang bansa para lang makaraos. At syempre, hindi natin malilimutan ang issue ng endo o contractualization. Maraming empleyado ang tinatanggal bago sila maging regular para iwasan ng kumpanya ang pagbibigay ng benefits. Kaya ano ang pwedeng gawin? Isa sa mga paraan ay ang upskilling o pag-aaral ng bagong skills na in-demand ngayon, tulad ng freelancing o tech-related jobs. Pwede rin nating pag-isipan ang pagnenegosyo para hindi lang tayo umaasa sa sahod. Sa huli, maraming dahilan kung bakit mahirap ang trabaho at sahod sa Pilipinas, pero may paraan para makahanap ng solusyon. Ano sa tingin mo ang dapat gawin para mas gumanda ang trabaho at sahod sa bansa? Comment down below. At kung nagustuhan mo ang video na 'to, don't forget to like, share, and subscribe. Kita-kits sa next video.